Mga serye ng video sa nonprofit, Lupon ng mga Direktor ng Nonprofit, IntegralOrg, sa pagpopondo mula sa Calgary Foundation. Lupon ng mga Direktor ng Nonprofit. Ang lupon ng mga direktor ng nonprofit ay isang grupo ng mga tao na namamahala sa isang nonprofit. Nagtatakda ang lupon ng mataas na antas na diskarte para sa nonprofit na organisasyon at tinitiyak nito na makakamit nito ang misyon at bisyon nito. Ang lupon ay legal na responsable para sa mga mapagkukunan at aktibidad ng nonprofit at para sa pagtiyak na ang nonprofit ay napapanatili. Ano ang ginagawa ng isang lupon ng mga direktor? Isinusulong ang misyon. Ang lupon ay nagtatatag, nagpapatupad, at sumusuporta sa misyon at bisyon ng organisasyon. Tinitiyak ang epektibong pagpaplano ng organisasyon. Ang lupon ay gumagawa, nag-aaproba at sumusuporta sa estratehikong plano. Tinitiyak ang sapat na mapagkukunan. Tinitiyak ng lupon na may sapat na mapagkukunan para sa organisasyon upang mapanatili kabilang ang mga mapagkukunang pinansyal at mga mapagkukunan ng tao. Nagbibigay ng pangangasiwa sa pinansya. Tinitiyak ng lupon na ang organisasyon ay nasa isang daang pinansyal na mapapanatili. Nagtatatag ito ng mga kontrol at pagsusuri sa pinansya at inaaprubahan ang badyet. Tinitiyak ang katuparan ng mga legal na obligasyon. Tinitiyak ng lupon na ang organisasyon ay sumusunod sa mga batas at regulasyon at naghahain ng corporate at tax return. Sinusubaybayan ang mga programa at serbisyo. Sinusubaybayan at pinapalakas ng lupon ang mga programa at serbisyo kabilang ang paglalaan ng pera at mapagkukunan. Namamahala sa panganib. Tinutukoy, pinaghahandaan, at pinapagaan ng lupon ang panganib. Sinusuportahan ng Executive Director. Kapag sila ay bago, maraming non-profit na organisasyon ang walang Executive Director. Ngunit kapag handa na sila, kumukuha, pinangangasiwaan, at sinusuportahan ng lupon ang Executive Director. Ano ang mga tungkulin sa isang non-profit na lupon? Ang bawat individual na miyembro ng lupon ay tinatawag na direktor. Ang lupon ay maaari ring magkaroon ng mga opisyal. Kasama sa mga tungkulin ng opisyal ang tagapangulo ng lupon, sekretarya o ingat-yaman.
Tagapangulo ng Lupon. Ang tagapangulo ay nangangasiwa sa gawain ng lupon at nakikipagtulungan sa Executive Director. Sekretarya ng Lupon. Ang sekretarya ay kumukuha ng mga minuto ng pulong ng lupon, nagpapanatili ng mga talaan ng lupon, at sinusubaybayan ang legal na pagsunod. Ingat yaman ng lupon. Ang ingat yaman ang namamahala sa pinansya, namumuno sa taunang pag-audit, at nakikipagtulungan sa Executive Director upang mapanatili ang mga rekord ng pinansya. Ang lupon ay may malaking kapangyarihan sa isang non-profit, ngunit bilang isang kolektibo lamang. Sa isang pulong ng lupon, malusog ang debate at hindi pagkakasundo. Ngunit kapag naabot na ang isang desisyon, ito ang magiging desisyon ng buong lupon. Ang lupon ay may isang boses. Ang isang epektibong lupon ay nangangalaga sa sarili nitong kalusugan. Nangangahulugan ito na ang lupon ay kumukuha at bumubuo ng mga bagong miyembro ng lupon upang matiyak ang pagkakaiba-iba at isang hanay ng mga kasanayan sa lupon. Regular ding tinatasa ng lupon ang sarili nitong kalusugan, halimbawa, sa pamamagitan ng pagkumpleto ng pagsusuri ng lupon. Ang lupon ay nakikibahagi din sa edukasyon at pagsasanay upang matiyak ang isang malinaw na pag-unawa sa mga responsibilidad nito at kung paano magtutulungan ng maayos bilang isang pangkat. Para sa higit pang impormasyon tungkol sa mga non-profit na lupon, panoorin ang aming video tungkol sa pagtatatag ng iyong unang lupon ng mga direktor. Ang misyon ng IntegralOrg, ang pag-unlad, paglago at pagtamo ng mga non-profit ng Alberta. Narito kami para tumulong. Tawagan kami sa apat na raan at tatlo, siyam na raan at sampu, pitumpu't dalawa, pitumpu't siyam.